Hello mga ka-ready! So ngayon ay nandito kami sa dati tinatawag namin tong Lim Beach. So ngayon, close na siya at wala na siyang paliguan or hindi na siya ginagamit na public swimming area. So ayan. Pero maganda pa din, kaya lang medyo hindi lang siya ganun kalinis. Pero yung dagat napakaganda pa din. Ayan. So ayan mga ka-ready, tingnan niyo po oh. Ayan. Napakaganda. At parang ang sarap na mag-swimming. Ayan. Hello everyone. Ayan sila. O, di ba? Maraming mga bata kaming kasama. So, ayan. Ang daming niyog. Oh, ang daming niyog dyan. Ayan. Isang linya sila.
Yung anak mo.
Kasi dati nung maliliit kami, every pagdating ng June 24, we call that San Juan. So, ayan. Ayan si Mimay. So, pag San Juan, piyesta yan sa amin. So, ayan yung time na magsuswimming talaga kami. So, ito yung pinaka-swimming area na pinupuntahan talaga namin. So, ngayon, iba na. Kasi hindi na siya, tawag dito sa amin dati ay Lim Beach. Pero ngayon, iba na.
Ang babae, ikaw bantayan mo.
So, ayan.
Na, ban.
Ayan, di ba ang sarap maligo?
Para wala ka problema.
Ayan, oh, maglalaro ang mga girls. Sarap na mag-swimming. Pero syempre, mamaya na. Excited na excited ang mga bulinggit.
Hey, Mia, you can draw anything.
What are you doing, Sakura?
It's like a puppet. You can draw it.
Oh. Di ba yung mga apo natin, mga Inglesera? Grabe.
Mimay!
Mimay, don't go there! You play here first, oh. May paganyan-ganyan ka pa sa ulo, akala mo, ha?
Sisisid.
Magsisisid ka ba?
Hey, look, I make the subway.
Oh, di ba? Oh. Ito pala yung gusto nilang puntahan dito, maglalaro ng volleyball. Si Raiko, pagdating niya, lublob agad siya.
Oo, grabe.
Oh, wala siyang pakialam kung may kasama siya, basta maglulublob na agad siya. Oh, di ba?
I wanna see.
Hey, look! Hey,
Sila sa iwanan mo.
Ate Sakura!
Yes, come on, swimming na.
Wow.
Siya, lublob na sa tubig. Si Raiko, tingnan mo, oh, nag-i-enjoy na doon. Oh, Liam, ikaw, swimming na. Ligo na to.
Sa malalim, sige.
Katuto, sa sulo, sa ano, tupad na Raiko. Dito na kamo, dali. Oh, ito. Hindi, okay lang na. Ala na, kaso ah. Sige na. Katuto, siya. Ha? La na na, iya. Sige lang. La na na. Dugay na na. <coughs> Sino kaya mamaya ang iiyak? <clears throat> Ah!
Ging, oh, ging.
What's inside? Ay.
Damo, oh.
Ay, pumasok sila sa loob. Ang daming crab. Crablets. Ayan yung ipiprito. Ha, crablets. Baka sinadya yan. Nakalagay siya sa loob. Ayan, hello everyone. Ayan, oh. Meron dito, ayan. Nakalagay po siya sa maliit na screen. Ayan, nakapasok po sa loob. At puro maliliit na crab. Ayan. Ang dami po niya. Baka sinadya talaga nilang ganyan. Ayan, mga ready. Thank you for watching. Enjoy na enjoy ang mga kids. Ayan. Ay, may tali.
Oh. Ka ba maliligo?
May tali pa yung bangka. Kala ko aalis na siya. Ayun yung nakikita niyo na yun. Iloilo na yun. Ay, bakit kaya may mga bahay na sa gitna, no? Ayun, oh. Nakikita niyo po ba yun? Sa gitna. Ayun, oh. Ayan. Yan sa gitna na yan. May mga bahay na. So, hindi ko alam kung bakit. Baka ginawa nilang ano yan. Pwede silang kumuha ng isda dyan. Ayan, kasi yung makikita mo dun sa dulo, ayan, yung green. Yan, Iloilo na po yan. Ayan, yung doon sa kabila, Iloilo na yan. Yan, Iloilo na yan. So, kami nandito kami sa Guimaras. Napaikutan kasi kami ng tubig. So, ayan. So, itong lugar na to ay Zaldivar. Ayan. So, kung tawagin namin dito dati ay Salag or Lim Beach. Yung pangalan ng beach na to, Lim Beach. So, ito, tawag nila Salag Dako. Kasi yung gamay, doon sa kabila, meaning ng dako, malaki, malaking lugar. Yun.
<clears throat> Nag-i-enjoy yung mga apo-apo. Playing volleyball. Ayan. So mga ka-ready, gusto ko na rin mag-swimming. Kaya mamaya na ulit. Okay? For now, bye.
Ay, si Mami, ganda yung cellphone. Pamadilim.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel, La GHING Reddhi. And don't forget to hit the notification bell for upcoming videos. Bye mga ka-ready! See you again next vlog!